Sa mga gusto mag-affiliate tulad ng Lazada, Shopee, Temu, Alibaba, at marami pang iba, dito ka na mag-sign up at mag-apply. Lahat andito na yung mga apps na gusto mo na pwede mong i-affiliate like Lazada, Shopee, Temu, Alibaba, at marami pang iba. Pindutin lang yung link at mag-sign up ka na para magsimula ka na magkumita ng pera. Makakaipon ka talaga dito. Sa mga gusto mag-affiliate tulad ng Lazada, Shopee, Temu, Alibaba, at marami pang iba, dito ka na mag-sign up at mag-apply. Lahat andito na yung mga apps na gusto mo na pwede mong i-affiliate like Lazada, Shopee, Temu, Alibaba, at marami pang iba. Pindutin lang yung link at mag-sign up ka na para magsimula ka na magkumita ng pera. Makakaipon ka talaga dito.